Hello, hello everyone! Nandito na naman si Rosie Vlog. Nandito na naman tayo sa ating gawain everyday. Nandito na naman tayo. Ay nako, magdi-December na naman. Malayo na naman tayo sa pamilya, sa mga anak ko. Matagal na akong hindi ko nakakasama ang mga anak ko. More than naglaki sila na wala ako sa tabi nila. Yung tipong hindi ko na-imagine na ano na pala, malaki na mga anak ko, alhamdulillah, Allah. Malaki na sila at kaya na nilang mabuhay na mag-isa. Kaya na nilang mabuhay dahil lumaki sila ng walang nanay at walang tatay. Nandito ako, hindi rin tuloy-tuloy ang ano ko sa kanila kasi hindi ako pinalad eh. Kumbaga, yung pagtatrabaho ko dito, hindi talagang as in katulad ng iba na nagiging successful sila, mayroon sila lahat-lahat ng pangangailangan nila kahit gipit, pero nakaano sila, nakakaraos sila. Ako naman, totally sa awa ng Diyos, nakakaraos naman din ako. Nakakaraos din ako, pero yun lang, tagilid talaga. Hindi pa yung totally as in, ano, yung buhay ba, yung nandyan, may ano ka na, hindi katulad ng ibang ano na nakapundar sila, nakagawa sila ng ano, kasi maganda yung pamamalakad ng pera nila sa Pilipinas. Ako kasi hindi ko alam kung bakit nagkaganon, pero at least, alhamdulillah pa rin tayo na andito pa rin tayo, buhay pa rin tayo, humihinga pa tayo kasi habang buhay may pag-asa tayo sa ating mga gawain everyday. Pag-asa lang, pag-asa, kasamang dasal. Ganyan lang talaga ang buhay ng OFW. Hindi ka mawawala ng pag-asa. Kailangan may pag-asa ka sa buhay. At kung ano yung pag-asa at dream mo, iaano mo yun, i-pursue mo yun sa sarili mo. Na kaya mo yan, kaya mo yan kahit dahil walang magpapalakas sa sarili mo kung hindi sarili mo rin. At gabayan mo ito ng dasal lagi. Kasi normal lang sa ating mga OFW na umiiyak tayo. At kasi mahirap kung may pagsasabihan ka kung anong naramdaman mo, kung ano ang pinaghirapan mo, kasi ichichismis ka lang. So, mas maigi kung may problema ka man namang pinagdadaanan, eh, chismis mo na lang doon sa itaas. Kasi ang itaas, hindi ka ipagsasabi doon sa ibang tao. Eh, ganito, ganyan, ganyan. Ang sa itaas kasi, siya ang gagabay sa atin. Siya din ang magpapahilom ng sugat natin sa ating puso. Kaya doon ka na lang sa kanya. Talagang seryoso din siya at siya ang gagabay sa'yo. At makakagaan ito sa pakiramdam mo, lalong-lalo na katulad sa akin bilang OFW, matagal na ako dito sa Saudi. Nung una kasi, may mga kaibigan ako, tapos pinagsasabi ko mga sinasabi ko nila. Nag-breakdown ako dun eh, kasi naririnig ko na naman sa kabila na, ah, kwinintuhan pala ako nila. So, ayoko ng ganun. Pinipili ko pa rin ang peaceful mind. Ayoko kasi nang chichismisan ako na ako ganito, ganyan, ganyan. Eh, may rules ako eh. May rules ako sa sarili ko. Kaya kung sino man yung ganun, hindi gusto sa akin, wala akong pakialam doon. Ang mahalaga sa akin, ako, sarili ko at pamilya ko. Trabaho na hindi maayos, kaliwali. Yan. Sa tuwing nakikita ko ang Albaik dati, yung Albaik yung pinaka ano dito, pinaka mabenta dito na pagkain kasi masarap din siya at crispy kasi ang mga chicken diyan. So habang naglalakbay tayo sa daan, yun, nagmumuni-muni tayo sa isip natin, ano kaya ang maganda, ano kaya ang